Yan, so papakabit naman tayo ng aircon.
Wala ba?
Dito po, dito sa... Hindi amin yun eh. <laughs> Mabigat ba yan? Kaya bang akyat third floor? Kami na lang? Ay, kaya naman pala buhatin isang tao eh. Yan, papakabit tayo ng Daikin Aircon 1.5 HP. No? So, kung paano ikabit, at yung mga dapat niyong malaman sa pagkakabit, mga critical na punto, alamin natin, no? Sige, start muna natin to. At syempre, excited tayo buksan, no? So, tanggalin na natin mga strap and then pabilisin na lang natin to. So, Daikin ang kinuha natin. Sabi kasi nila, mas mahal, mas tipid sa kuryente. And yan, di naman siya mahirap buksan. And syempre, energy level, 6.31, 1.5 HP para sa kwarto namin as per computation. And then, remote. Syempre, di mawawala yung remote. May libre na rin battery. Manual. Hindi pa namin masyadong kabisado. Okay?
A few inches later.
Yan, okay. Ito na yung magkakabitan ng aircon natin, no? So, yung sasakyan nila. Tingnan na rin natin kung ano bang mga dapat nating malaman dito sa pagkakabit ng split type na aircon at mga dapat nyong maintindihan at malaman para pag kayo naman magpapakabit, at least alam niyo na.
Sa dealer, wala nang problema. Meron kaming startup ano. Kailangan standard yung installation namin.
Para pasok sa warranty.
In case kasi once na nagkaroon ng depekto, may inspection nito ng Daikin mismo. Titingnan kung akma doon sa startup namin. Once na akma doon sa startup at nagkaroon ng diferensya at standard yung installation, sasagutin nila.
Sagutin nila.
Pero pag nakita,
Palit unit. Hindi.
Hindi, depende.
part,
Depende.
Part.
pero pag nakita na walang standard, hindi standard yung installation namin, eh possible din na sagutin.
At hindi nasagutin ng ano. Kaya dapat ingat din sa installation.
Kaya ang ano naman nito, ang tawag dito, ang warranty nito, 5 years, ang compressor, parts,
5 years sa compressor. 3 years sa PCB board.
PCB board, parts.
Ayun na yun, PCB board yung part
According to Jericho Technician.
So, ito yung major technician na.
Ayan ang senior technician ko. And veterano
Ito mga helper mo. <laughs>
Mga JT.
Okay, sige, install natin.
Okay na. So na.
Picture muna tayo, sir.
Ano lang, last year lang kami, May. May, nag-start ng sa aircon, sinama ang aircon. Tapos nung nag-start kami sa aircon, wala sahod. Tagas tayo.
Ayun, tinatanong nila kung eto bang breaker ko ay may sariling linya, no? So, alam din natin na ano.
Kailangan yan.
Paliwanag mo nga yan, ano, Jericho?
Kaliwa.
Para
Sige nga.
sa susunod ako na mag-install.
Nakaklebe pa pala yan.
Oo, tubig.
Depende kasi ito. Pwede natin ikanan, pwede natin ikaliwa.
Pag diretsuhan yan, hindi pa pwede. Mag-i-stack yung tubig mo, lalaglag yan.
Kailangan nakaklebe pa balik ganon.
Depende yun, sir. Kunyari, ikakanan mo yung pipe mo.
Yung butas.
Oo.
Magbababa ka ng konti dito.
Dito sa may butas.
Kapag dito naman sa kaliwa, dito ka magbababa. Hindi pwedeng parang yan.
Ate, ano?
Kung nasa ng butas dun dapat nakababa ang tubig.
Ano, ano? Ren. Ah. Dahil ito na nakatago sa likod.
Yan.
Nakatago sa likod. Dudugtungan dito yan ng tubo na. Kung nasa kaliwa itong ano, butas. Pero pag nasa kanan ng butas yan, didiretso itong ganito. Sakto yan ano. Ang standard daw, sabi ang standard, Jericho, di ba nakaganito?
Sa kaliwa.
Nakaganito.
Standard yan.
Dapat sa kaliwa. Pero pwede naman din sa kanan.
Itatayo mo nga lang to.
Tubo.
Dudukso mo lang ito pa ganon.
Pumasok siya.
Dito, butas.
Tapos liliko ka.
Dito yan. Pero pwede rin naman yung ganon.
Itayo to.
Saan diretso?
Para sa...
Oo, tapos itutusok na lang ng ganon.
Ang worst lang doon, kunyari, ipapump, i-pull down, ganun. Ibababa natin yung unit.
Mahirap mag, ano, hila.
Oo, i-diretso bababa, i-diretso.
Oo.
Hindi, madali lang.
Hindi. Di ba, nakabit na natin yan.
Nakapasok to sa konkreto eh.
Nakapasok na yan eh.
<laughs> Oo.
Tutukin mo ba yan, kaya dun sisira yung piping. Unlike kapag nakaganto siya, pagkakat mo niyan, tatanggalin mo lang yung piping.
Oo. Kasi dito ka magbabaklas ng ano eh. Tatanggalin mo lang itong fittings eh.
Ano eh?
Nalaglag ah.
Oo. Huwag na natin nila. Dito na yun, mahirapan ako eh.
Okay lang.
Pag nag-lock yan dito, mahirap na.
Mahirap na baklasin.
Ay, yung nila.
Oo.
Yan, tingnan ko muna.
Hindi na video, sayang.
Ha?
Hindi na video, sayang no.
Why got it?
So, importante na nakababa, nakaklebe din pababa itong tubo na to, no?
Oo, oo.
Para yung tubig, diretso rin pababa. Hindi rin basta-basta mo.
Bali yung butas natin, kailangan may pababa, hindi pwedeng pantay yung butas.
Naka.
Kasi pag may pagkapantay, may, oo, mabilis magbabara, hindi magtatagal.
May stock tubig. Ito, nakaklebe din pababa ganun.
Bali yung drain pan yan, ano naman yan, pag ano naman yung drain pan yan. Bali pag nalalaglag yung tubig, oo, pag nalalaglag yung ano, tubig sa evaporator, tumidiretso yan pag ano.
Ah, pwedeng kaliwa, pwedeng kanan eh. Paano yung mapupuntang tubig dito? Gagapang pa rin dito doon?
Oo, gagapang mo rin pag ano yan.
May kanal dito sa dulo?
Parang umiikot.
Ah, may ikot.
Ah.
Yan, okay. At may naiwan pa akong ano, sabitan ng bintana. <laughs> Tubo lang, yung ano lang naman, tubo lang naman importante makaano dyan eh. Yung rod lang ng kortina, di ba?
Ah.
Makaano lang dyan. Wala namang kaso kahit nandito yung rod ng kortina ko.
Ano, sir?
Yung rod ba ng kortina, yung pinagsasabitan ng kortina?
Ah, wala lang, sir. Basta natatanggal.
Yung tubo. Natatanggal naman.
Kasi pagka nag-service, kailangan, pagka yung wash bag natin, kailangan naksuot talaga dyan.
Natatanggal. Oo. Ah, yung may nilalagay kayo dito na parang ano, no?
Oo. Oo, nakapulupot dyan.
Sige. Kaya hindi na muna namin kinakabit yung kortina kasi hindi na alam hanggang saan aabutin yung aircon eh. Hindi kami nagko-kortina ba?
Saka, yung sinasabi ko, sir, kunya, yung mga lawas natin sa taas, ang importante kasi makalusot tong kamay natin para mabuksan natin itong ano.
Ah. Ayan din, lock.
Katulad na dito, sir, oh. Bubuksan din kasi natin ito ngayon.
Ayan. Dudukot ka doon.
Oo po, sir. May mga lock kasi yan dyan.
Lock ng...
Lock na itong cover, sir. Pag naglinis ka kasi, tinatanggal itong cover mismo.
Ah. Kailangan makadukot ka doon sa ibabaw.
Kailangan makadukot ka.
Kailangan mo lang mataas na tungtungan.
Ayan.
<laughs>
Abot na siguro to. Ah, oo nga. Parang buto nga kaya.
Sabi sa'yo, mataas na tungtungan. Hindi yan, nadukot mo na, no? Ganyan ang paglinis.
Oo po, sir. Tapos lalagyan niya ng wash bag dito. <clears throat> Nakablok pa.
<laughs>
<clears throat> Ayun, nakalak na, sir.
Oo. Kailangan mo rin tanggalin kasi may gagawin ka pa dyan?
Magko-communication tayo dito mamaya.
Ah.
Magko-connect tayo dyan ng wire. Ayun yung binili nila.
Communication ng...
<clears throat> Indoor, outdoor.
Ah. May wiring pa pala, no?
May wiring pa yan, sir. Apat yun. Ang standard kasi may ground.
Eh dito sa Pilipinas, wala.
Ayan, ito. Itong line 1, line 2, yun yung supply. Ito yung signal. Hanggang 3. Tapos magtatap tayo ng ground dito.
<laughs> Yan dalawang bakanteng tornilyo.
Ah, wala yan. Ano lang yan, wala nakakonect lang.
Spare.
Spare lang.
Tapos, sa simula pa lang niya, magyayelo ng konti. Tapos, kailangan mag-moist siya. Kasi pag nagyelo na nagyelo yan, ano siya, undercharge. Kumbaga, yung system niya, sira. Check mo yun kung ano, undercharge siya or ano pa siya, may diferensya pa sa iba. Yan yung kailangan.
So, flaring, para saan ba ang flaring? Para di lumabas yung nut mo, no?
Saka,
Tayo, na-flare mo na isa, hindi ko nakuha. Ano.
meron pa naman sa ano, sa outdoor mamaya.
Ah, sige.
May sinasabi pa niya, Renny, na contaminated yan. Katulad yan, exposed yan.
Ayan o, kailangan maganyan siya.
Kailangan magkulay ganyan.
Hindi, yung ano niya. Ito. Kailangan bumuka.
Gumanyan yung ulo.
Ayan yung flare. Para maiwasan yung leak. Pagka hindi maganda yung flare, pwedeng mag-leak.
Singaw. Ito, binalutan ng copper, binalutan ng foam.
Ilagyan. Mamaya babalutan pa natin ito lang. Hindi na, clear ko na ito siya.
Ano,
Nandun na, laki nga.
Ayan, clear na.
Ayan, ganyan, ganyan. Pero wala na yung kanina. Nasaan na yun? Wala.
Ah, wala na yan. Ano lang yan.
sample lang yan.
Sample.
Harang lang yan dyan.
Yan, katulad niyan na expose siya sa hangin. Pag yan direkta mo kinabit doon, Renny, tapos hindi mo binacuum, hindi mo flashing,
<laughs> Nasaan flashing?
pwede pasingawan, pero hindi na ano yan, binavacuum na lang. Pag bago, hindi na pina-flashing yan.
Pagka back to back, kahit hindi naman na, vacuum lang.
Pero pag mahaba,
Kapag ka sobrang haba, yun, kailangan i-flush niya.
katulad niyan, pinasukan niya ng ano, contaminated na hangin, na ano, dapat hindi siya maano, hindi dapat siya mapapasama sa ano, sa freon, sa loob.
Pag sobrang haba lang. Oo, yung hangin na to. Di sa freon, oo.
Kasi pag yun, lalamig siya, pero hindi tatagal. Babaksak at babaksak. Hindi siya nalamig. Kung bumaksak man siya, konting-konti or kaya mga 10 or ano, 30 PSI, ang gagawin naman yan, lahat ng hangin sa loob, pati dito hanggang dyan sa ano, indoor, hihigupin yan.
Alisin.
Ngayon, pag nahigop mo na yan, mga 30 minutos, 20 minutes, hihigupin ng vacuum yan, hindi namin.
Tapos papalitan mo ng freon.
Ngayon, dun mo kakabitan ngayon ulit ng ano, ng freon, dun mo kakarga.
Freon. Tsaka mo kargaan ulit ng freon.
Bakit?
Ito kayo, babacuumin nyo na lang.
Hindi, pinapasingaw lang siya dahil tinutulak niya yung mga dumi doon sa tubo. Pero yan, babacuum na lang siya.
Ngayon, standard yun pag ano.
Pag nagpapasingaw.
Pagka pinurge lang. Ang tawag kasi doon sa pagpapasingaw, purge.
Purging.
French.
Purging. Bali pag ginawa natin yun, may time din na ano, na bumaba rin yung ano niya, yung refrigerant ano niya.
PSI. Yung ano.
Ang tawag dyan, communication.
Ito yung communication mo eh. Supply wire.
Reply.
Kasi yung susupply ito supply galing dito. Doon sa ano, outdoor na connect. Sa outdoor yan, no, Jericho, no?
Alan?
Yung supply, meron naman din design na nandito yung supply, no, Jericho, no? Sa indoor.
Ah.
Dito yan, may wiring yan dito. May ganun na design. Pero may design din na sa outdoor. Sa outdoor yan, di ba? Tapos yung outdoor magbibigay na ng supply dito. May ganun na design.
Yung outdoor nagsusupply.
Hindi, yung supply na ito, pupunta muna doon sa outdoor. Yung outdoor, siya magsusupply dito.
Yung dito. Eto, sa lagay na ito.
Doon yan.
Sa outdoor. Yung iba,
Meron na supply, dito isusupply yan. Tapos siya na magsusupply doon sa ano.
supply doon sa ano, baliktad naman.
Baliktad naman.
Ito, bawal bawasan sa standard 10 feet para
Oo, may standard to.
Ayun yan.
di masira yung circulation.
Ayun o, ayun o.
Oo.
Niloop. Ayun o, niloop.
Ah, niloop din, nilagay sa likod ng ano, aircon. Oo. Niloop pala talaga.
Kasi pag nagka-diferensya yung unit mo
Oo.
at chinek up yan ng Daikin, mahihirapan tayo na ano, justify, oh, hindi ano yan.
Depensahan. Wala sa standard. Kailangan talaga 10 feet pala talaga.
10 feet siya. Pero may gumagawa niyan, 5 feet. Minsan niya back to back talaga yun, <laughs> Jericho.
Oo.
Oo.
Mga nasa 3 feet. Ang reason na mga
Back to back lang, saktuhan na.
ganito lang yan.
<laughs> Huwag ganyan kaikli.
Putol dito, tapos ano. Ang reason kasi dyan, may nag-explain sa akin, si Papanik. Kung ang freon mo malapitan lang, hindi siya makakatakbo ng husto. Yung hindi siya
Hindi na makasirculate.
<laughs> Circulate.
makaka-circulate ng husto.
Kasi bato na agad sa labas.
Oo, sa inyo agad. Balik ulit sa ano.
<laughs>
Tapos,
Kasi imagine mo, yung
Pagkahigop, binato na agad. <laughs>
karga niyan, nasa isang kilo. O, tapos gaganon lang, parang ganunan lang.
patak nga niyan.
Ganun din yun, sir.
Yan din yan. Pero yon, inibabaw niya yung ano, outdoor kaysa sa indoor. May diferensya ba yon, Jericho?
Alin?
Pag nasa ibabaw yung outdoor compare sa indoor, yung elevation niya,
Sabi, ang turo kasi sa amin, pagka mas mataas yung outdoor, kailangan mo rin mag-loop.
mas mataas
Para yung langis daw, hindi dumiretso sa evaporator.
pag nasa bubungan yung outdoor.
Oo.
Mas mababa yung indoor.
Oo, kasi pagka, di ba, mataas. Tapos yung piping mo, gumanon lang. May chance daw na yung langis papunta dun sa ano.
Mapunta
Sa ano, sa evaporator, parang sa piping, oo.
indoor, sa indoor.
Eh, dapat ang langis nun, nasa compressor lang.
May langis kasi.
Doon lang siya.
Oo, dun lang. Manipis yun.
Ibig sabihin, sa layer lang yung balot.
Pangit.
Oo, kaya yung agwat ko, ganyan-ganyan yun. Ayun, okay mo yung ganyan. Tapos, ito lang yan, yung pampatong yan. Kaya medyo.
At pag nilakihan ko ang ikot niya,
Pag nilakayan mo yan, tinan mo. Ayan, o, nalakayan ko.
kita yung ano,
Oh.
Itim.
Kita yung itim, di ba?
Pero pag nabilad sa araw to, hindi naman lumulutong.
narupok
Paglulutong ko, pagka matagal, sobra.
Pagkatagalan na. Balot uli.
Saka yung ginamit na namin dito, by 3/4 na insulation.
Para makapal.
Para makapal.
para,
Para matagal lumipis. Lumiit.
Napipitpit din to kasi katagalan eh.
Lumilit yan.
<laughs> Ano, didikit yan.
oo.
Mahangin lang, oh.
Lighter, lighter lang. Ayos ah, didikit yan ah. <laughs>
Ano pa mabalutan pa natin yan? Hindi natin tinalagay, magliligtas pa tayo.
1, 2, 3.
Tinakpan mo talaga yan ng electrical tape?
Ako nagtakip niyan kasi bawal kasi ng mga alikabukan.
Para
Kaya kailangan pagka puputol ka dito ng copper tube, lagi mong tatakpan.
pag pumasok yung alikabok dyan sa mga
Pag pumasok na. Oo. Dito rin ba siya? Hindi, doon yun sa ano, sa maliit.
1, 2, 3, 1, 2, 3.